Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Joao Constancia may mga isiniwalat patungkol kay Belle. Sa naging interview nga dito kay Joao ay talaga namang na-amaze ito at hanggang ngayon nga ay hindi umano nagbabago si Belle. Simula H I H era nga hanggang ngayon ay talaga umanong makulit si Belle at pinupuntahan sila para makausap. Kaya naman ay marami ngang nagmamahal dito sa ating Belle kasi naman ay talaga namang napaka down to earth at walang pinipili nga na kaibigan. Kaya naman narito ang pagkwento nga ni Joao tungkol kay Belle.
Sino naman yung laging nanggugulo or nakikipagkulitan sa waiting area or sa standby area?
Si Belle, si Belle Mariano. Kasi she, I don't know, she likes being around people she knows. At palaging naghahanap ng kakwentuhan and stuff like that.
Mm.
So ever since Isn't Her, ganun na siya. And then dito rin, ganun pa rin si Belle. As in, asan, asan, asan dressing room nyo?
Nadala pa rin, oo.
Doon na kayo sa akin or sige, dyan na ako sa inyo para magkasama tayo, ganun, ganun. Di mami, yung kakwento, ganun, ganun, daming, daming sinasabi. <laughs> As in, makulit lang talaga siya. She'll be like, oh, alis, alis, alis na ba kayo? Mag-eksena na ka ba? Eksena na ba kayo? Oh, ah, okay, okay, sige. Like, she always wants to be with someone and talk to someone talaga. So, nakakatawa, you know, Belle is still Belle talaga. So, yun.
Ah, connecting to people pa rin talaga, no? Kahit sobrang intense, bibigat ng mga eksena ng mga ra- karakter niya sa show, no?
Mm.
Talagang he makes time for everyone talaga to bond pa rin talaga.